Magandang hapon sa ating lahat guys. Ah, samahan niyo ako, ako magpipirpir ng kahoy guys. Gawa ng baka maubos yung aming gasol eh. Mahal ngayon ang gasol. Yun, pakita ko sa inyo guys. Ang mulberry, magaling at hindi siya na ano nang nasalanta ng bagyo. Mababa kasi siya guys, kaya hindi siya napaghampas ng hangin. Kaya ayan oh. Ayan dito sa likod guys na ano, nautay ko nang nawalis yung daming kalat. Gawa nung malakas na hangin na yun. Magaling na lang guys ang aming bahay kubo ay hindi nalipad yung, yung bubong. Kung hindi, nako, ay wala na kaming bubong at pag naulan ay pihong basang-basa. Pero ari naman ay na ano ng hangin. Iyan, na ano, tumagilid. Ayan, tayo. Ayan. Tayo ikaw at sayang ang bunga. Tagilid na guys. Tsaka itong aking rambutan guys na dibading, magaling na lang at hindi naputol ng hangin. Matibay siya sa hangin guys, hindi siya naputol. Uh, kaya ako magpipirpir ng kahoy at baka maubos yung aming gas. Tingnan niyo yung outfit ko guys. May duster, may pajama, may damit. Garing style ko nga eh. May tubig. Ang dami naman kuwitib. La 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 la. Kukrukru.
Ano, gutom ka na? Ito na yung aming ibon guys. Maingay na siya. Ang daming kwitib. Ayun yung aking pinarpir na kahoy guys. Lagay ko din sa ilalim ng tungko. Ilalim ng tungko. Hindi naman kasya.